Hello mga kaboksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K TV, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe or follow, click that button now, dahil sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban. Hindi to hype lang, mga tol. Sa April 26, ang isa sa pinaka-underrated warriors ng bansa, Ramil Roda, ay muling lalaban, at hindi basta laban to. Title fight, away sa teritoryo ng kalaban. Sa Seoul, South Korea, haharapin niya ang di pa natatalong Hapon na si Ryang Ho Han. Malinis pa ang record, 3 wins, 0 loss, pero real talk, wala pa sa level ni Roda ang mga kalaban ng batang ito. Si Ramil, 7 wins, 1 loss, 2 draws. Pero hindi mo pwedeng husgahan sa record lang. Yung losses niya, mga leksyon. Yung panalo niya, patunay na hindi siya basta-basta bumibigay. Lumaban na yan sa malalakas, tumanggap ng mga bomba, pero never siyang umatras. Kaya ngayon, sa laban para sa IBF International Super Flyweight title, asahan niyong hindi siya pupunta sa Korea para lang magpasikat. Pupunta siya doon para manalo. Para mag-ingay ulit ang pangalan ng Pilipinas sa Super Flyweight Division. At kung iniisip ng kampo ni Han na madali lang to, abae, mali sila ng Pinoy na binangga. Hindi to pick-up fight. Si Roda, may bigat ang kamao, may tapang, at higit sa lahat may dahilan para ipaglaban ang bandila. Kaya mga tol, suportahan natin to. Hindi man ganun ka-hype ang pangalan ni Ramil Roda sa mainstream, pero sa puso ng tunay na boxing fans, isa siyang haligi ng tapang. April 26, sa South Korea, laban ng puso at dangal. Laban ng Pinoy. Ito ang Double K TV, mga kaboksing, hindi ka maiiwan sa laban.